Magandang hapon, Daniza Fernandez po para sa NewsWatch Plus. Lubog pa rin sa baha ang ilang bahagi ng Parañaque City, kabilang na itong A. Santos Avenue dahil sa pagpapaulan ng habagat. Dito kung saan ako nakatayo, gutter deep ang lalim ng tubig baha. Pero kapag diniretso mo pa yan sa likuran, ay aabot na hanggang tuhod ang tubig baha. Mas mababa na yan kumpara kaninang umaga na ayon sa mga residente ay umabot ng lampas tao. Base sa report ng City Disaster Risk Reduction and Management Office as of 3 p.m., may ilan pang lugar na hanggang dibdib ang tubig baha. Yung ilang mga residente lumulusong sa baha para makauwi sa kanilang mga tahanan. Pero may isa tayo nakausap kanina na lumusong sa baha mula naman sa kanilang bahay papuntang palengke dahil kinapos sila ng pagkain.
Kailangan talaga ang pagkain namin eh. Kasi kung hindi ka bumaba, gutom kami. Paano naman kami?
Yung ibang pedestrian na umiiwas sa baha, sa island sa gitna ng kalsada tumungtong at naglakad. Samantala, ang isa pang residente na nakausap natin, magdamag na sa labas dahil pinasok ng baha yung kanilang bahay. Kwento niya, inakyat na nila sa second floor yung mga gamit dahil umabot na sa bewang ang baha sa kanilang bahay.
Gabi pa lang kasi nag-prepare na kami dahil na-expect na talaga namin. Nasanay na rin.
Ang mga motorista naman sumilong muna sa ilalim ng footbridge habang nagpapatila. Pero may ilan na inakay na yung kanilang mga motor, tricycle o bike para makadaan sa baha. Kabilang sa mga naapektuhan ng walang tigil na ulan ay ang trabaho ng delivery riders at bikers. Yung isa sa kanila, wala pang tanghali pero umuwi na. Nakalimang delivery lang siya kumpara sa 12 deliveries na nagagawa niya pag maganda ang panahon.
Kung maka-apat ka pa lang o lima, mga nasa 200 pa lang yun. Eh, siyempre, ang bilihin ngayon medyo mataas. Eh, kung 200 lang kinita mo, di wala. Di pagtitiisan mo lang ng pamilya mo kung kinita mo.
Sa taas ng tubig dito, yung ibang bata naglalaro pa. May nakalabas pang inflatable pool na pinapaagos sa baha. May mga personnel ng Bureau of Fire Protection na naka-standby dito para magbigay ng assistance sa mga residente na gustong makatawid sa baha gamit ang rubber boats. Ang prioridad nila para makasakay dito sa mga rubber boats ay yung mga matatanda, buntis at persons with disability. Pero sinabi nila na handa rin sila na magbigay ng tulong sa sinumang apektado nitong mga pagbaha. At kanina meron din tayong nakikita ng mga dumadaan na truck ng mga pulis naman na hinahatid yung mga stranded na individual. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.